kop ang duha ka mga lalaki o uh, usa ka babahi sa gikasang bypass entrapment operation uh, sa CIDG Provincial Field Unit uh, pasado alas dos sa hapon adlong Martes, uh, September 16, 2025 dito sa barangay Linabo, Malibalay City, Bukidon uh, ang mga dinakpan. Gilang sila si Junix Villa 4, Jervi Banyo o Angela Ontawa. Uh, Nakuha sa mga dinakpan ang usa ka kalibri 45 nga uh, pistola, usa ka steel magazine uh, sa kalibri 45 nga uh, pistola, tulo ka cartridges uh, sa kalibri 45 nga uh, pistola, usa ka 30 carbine rifle siyam ka cartridge sa point 30 carbine rifle o sa ka magazine sa point 30 carbine rifle o usa ka unit sa 5.56 revolver Lain nakuha ang 103,000 pesos nga budol money 500 pesos nga marked money ug tulo ka mga single motor nga gigamit isip getaway vehicle sa mga suspek samtang laing doha ka mga target sa bypass shipment ang nakadagana o karon padayong gipangita sa mga otoridad. mga katropa panahon sa tagulang sana. Importante nga protektado ang imong kaugalingon batok sa mga sakita. Tumar og Sansan Vitamin C nga puno sa antioksidansa. ug mopalig-on pa sa imong immune system. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.